Cancer, ngayong araw, ang gabay ay nagsasabing iwasan mo muna ang paggawa ng anumang transaksyon o pakikipag-usap sa mga tao tungkol sa mga plano o nalalaman mo. May pahiwatig na maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos o kalungkutan. Ang mga tao sa paligid mo ay maaaring samantalahin ang iyong kaalaman o tiwala, kaya't maging mapanuri at mag-ingat sa mga desisyon, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng bisita lalo na kung hindi kinakailangan. Ang pagpasok ng mga bisita ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa inyong bahay. Kung maaari, maglaan ng oras upang pumunta sa bahay sambahan o anumang lugar na makapagbibigay sa iyo ng spiritual cleansing. Ang mga ganitong hakbang ay mag-aalis ng mga negatibong enerhiya at magbibigay ng bagong grasya at positibong pagbabago. Sa trabaho, maging maingat at tutok sa iyong mga gawain. May mga pahiwatig na ang ilan sa iyong mga superior ay nagmamasid sa iyo, at anumang pagkakamali ay maaaring magdala ng hindi magandang epekto. Ngunit kung magiging masinop ka, ang kapalit nito ay pag-asenso sa iyong trabaho. Pagdating sa pera, kung may ekstra kang pera, mas mabuting ibahagi ito sa iyong mahal sa buhay o anak na may pamilya. Ang ganitong pagtulong ay magdadala ng swerte at pagpapala sa iyong buhay. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Samantala, ang mga numerong number nine, number twenty-two at number sixteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan din na ang Scorpio ay ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, na magdudulot ng karagdagang proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.